Hence, in parts of speech is an adverb. This is used to indicate that the statement you are about to make is the consequence of what you have just said. This is one way of saying for this reason or for that particular reason. And synonyms listed in our online dictionaries are therefore, thus, consequently, et cetera. Sentence example. Margaret Thatcher just found out she failed her exams, hence her bad mood. King Philip the Second got a pay rise, hence the new car. President John Fitzgerald Kennedy was attending the conference, hence all the extra security. Hence, in Tagalog, we may say, kung kaya, kaya naging ganyan, kaya naging ganto, yada yada. At ito ang konting kaalamang dapat na alam mo. Maraming rason mga sombreros kung bakit naiiyak ang tao. Maaring sa lungkot, sa sobrang pighati, sa sobrang saya, sa sobrang tuwa mga kasombreros. Ngunit mahalaga mga sombreros na malaman natin na meron tayong tatlong uri ng tears or pagluha. Merong basal tears, merong irritant tears, at saka yung psychic or emotional tears. Ang basal tears mga sombreros, ito yung sasabi nating basic tears na nagme-maintain ng pagmamasa-masa ng ating mga mata, yung pag-blink ng ating mga mata mga sombreros, yung eye rolls natin mga sombreros para hindi gaanong maapektuhan ng mga dust or any particles sa paligid natin. Ang pangalawang uri mga sombreros ang irritant tears. Ito yung pagluha natin kapag nagbabalat ng sibuyas, kapag naduduwal or nasusuka, or kapag marami ng mga alikabok sa mga mata natin mga sombreros. At ang pangatlong uri naman mga sombreros, ang psychic at emotional tears. Ito na yon, no? Kapag sobrang napipighati tayo, sobrang nasaktan, sobrang broken kasi iniwan ka niya. Hindi, joke lang po. Ah, kapag sobrang, sobrang lungkot natin mga sombreros, or sobrang galak, sobrang tuwa, kung masasabi natin, tears of joy. Ang glands responsible for crying mga sombreros ay lacrimal glands. At yan ang konting kaalaman dapat na alam mo. Muli po ito po si Kasombrerong Dennis, nagsasabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat sa sumasama sa journey ng learning, ng wisdom, ng knowledge. See you sa next segment, mga sombreros. Paalam po, bye-bye, bye-bye, buko kayo dyan.